Hello mga boss, welcome sa ating panibagong video sa Doctor Ana Estobar, Waway. Uh, itong lugar na ididecode mga boss, ito yung area kung saan may mga live living witness na saksi dito na itong tinatapakan natin ay kampo talaga ng mga sundalong Hapon. Uh, ngayon, ito yung mar- marker mga boss na papakita ko sa inyo. I-share ko yung diskarte paano i-resolve itong ganitong klaseng mga line na ito. Ito lang yung nag-iba sa lahat mga boss. Ibig sabihin, nag-iba sa lahat, ito yung prospect na treasure. Rectangle shape chest or box. Ayan siya mga boss. So, iso, paano natin to isolve itong ganitong klaseng pattern at puzzle? Itong mga linya na to, ito, ito siya mga boss ay isang pattern na ginawa. Ay natin to mga boss. Sa pagsiyasat nito sa ganitong klaseng marka, gamit din yung human face. Makikita din natin yan sa coding, di mawala yan. Kahit muna mga boss, di muna tayo gagamit ng compass, ay masosolve natin tong ganitong klaseng mga line na to o marka. Pinaka mabilis at hindi tayo maipalayo, mailayo doon sa hinahanap natin na prospect. Ito siya. Ngayon, uh, sa aking diskarte, pag ganitong klaseng line, una tinitignan ko buo yung bato. Yung buo talaga titignan natin para sigurado may paghahambingan tayo dito sa buong area na ito mga boss. Ngayon, maliban sa pag-compare sa area, bawat line na to, Ay i-combination natin to, itong tatlo, yung line na to. At kukuha tayo ng tama at saktong angle para makita natin yung kombinasyon niya, yung pattern. So, yung pattern na ginawa nila, ito siya mga boss. Gamit sa coding, makikita natin, mababasa natin ang human face na binabanggit ko. Direkta natin gawin yung human face. Ito siya mga boss. Gawin natin tong eye. So, imposible naman din yung makita, no? Gawin natin tong mata, eye. At itong bilog na to, gawin natin tong isang mata niya bilog. At ito na parte na to ay bibig. So, di na muna natin to isama mga boss para hindi kayo malito. Ganyan lang siya yung pattern. Ito yung kombinasyon. At dito na parte, matatawag natin tong kilay siya mga boss. Ayan na, yung pattern na ginawa nila. Araw lang kung normal mo lang siya titignan. Pero pag susundan mo tong gagawin ko, tsak, ilalapit ka doon sa tunay na treasure. Ngayon, human face. Itong bilog dito titignan sa camera, kung di, titignan mo ng klaro, in personal mga boss ay heart. Ito yung tulis. Ayan siya yung heart, oh. At combination to, ibig sabihin heart, meaning sa kampo at dalawang prospect na deposito din ito. Ito siya at dito. Di lang to pinakita dito kung may prospect na deposito dahil posibilidad nasa malapit lang itong treasure kaysa dito. So ayan mga boss. Ang tinitignan ng human face na to na, na inukit sa bato na tinitignan nating araw ay dito nakapoint. Malaking line na to, itong malaking line at itong baluktot na dito na parte, ayan na. At dito is naka ninety degree yung roll niya. Ang tinutukoy nito, ito siya mga boss, itong naka-emboss at itong line. Paano siya mahanap? Dahil compare natin doon sa tunay na area. Una, titignan natin bawat dot dito. Ayan, may pattern na heart. Malaking heart. Tapos kung dito na angle, isang heart din. Ibig sabihin, dalawang klaseng bato na batong malalaki na pinormang heart. Ito yung pattern. Isang heart at dito na angle, isa ding heart. So ibig sabihin, dalawang bato. Ibig sabihin, ang line na to, compare natin through actual area, ay isang, pwede siyang kanal. Pwede siyang kanal. At itong kabila na to is mountain. At sa dulo ng kanal ay heart. Ayan siya mga boss. Tapos kung mapansin mo dito ang line na to, dito mo na angle titignan, Mayroon din siyang pattern na human face. Yung human face niya, ang pinapakita nito na mayroon pa siyang isang dot dito, pinapakita is heart, nasa dulo. At ito na parte is open. Ayan siya mga boss, open. Kailangan siya sa atin mabuti mga boss. Ilang metro at ilang layo, ilang metro ang tinutukoy sa ganitong klaseng marka. So makikita natin to mga boss, andito lang oh. Yung line. Kahit na sample lang kung gagawin, gagamitan natin ng compass para mas mabilis at maintindihan ninyo. Itong line lang to is, ito is east, dito banda yung west. Ito lang siya mga boss oh. Itong tinatayuan ko, ibig sabihin ito yung naka-emboss. Ito yung tinuturo ko kanina sa bato. Ito yung line na kanal. Ayan, sabi kong mountain mga boss. Tapos pakipot dito. Pakipot, tapos dyan, pa-open siya. Parang nag-triangle siya din. Kagaya dun sa marka. Ayan, open. Atin ang lupa niyan. At ay yung tinutukoy kong heart mga boss. Ito lang siya oh. Na dalawang klaseng heart na malalaking bato. Ayan. Kung makikita niyo yung grove na yan, yung shape niya, ayan oh. Sana klaro at malinaw. Ayan oh. Heart. Tapos yung isa, ayan oh. Ayan siya mga boss, heartstone. Ito yung dulo ng sinasabi kong arrow. Ito siya. Ayan, dito lang oh. At open. Ito yung tulis. Makipot na dito mga boss, makipot. At pabuka na dun sa unahan. Kaya kung pupuntahan natin yung actual, ayan oh. Tugma doon sa kompas na dinikit natin doon sa marker. Ayan. East and west. Alam yung heart. Kung balikan natin ang marker, dito kibali tayo tatayo sa may dalawang klaseng heart kung sa stone map. Sa actual, ito yung dalawang heart. Ito yung dalawang heart na combination. Dito tayo tumayo kanina mga boss. Tapos kaharap natin yung open parte ng lupa. Ito na yung pakipot. Tapos sinasabi ko sa inyo, line. Dito yung pakipot na may heart, ito yung open. Na tugmang-tugma at parehong pareho doon sa binabanggit ko. Ayan lang yung dalawang heart doon.
Doon yung dalawang heart. At pakipot dito at pa-open doon. Ito yung emboss dito. Ang emboss dito mga boss, ito yung tinatayuan ko. Ito na siya. Ngayon, dahil nasundan na natin to, mabilis na lang makita kung saan ang kasunod nito na marka. Maliban sa malaking heart na to, ibig sabihin itong line na to, doon natin makikita sa parte na yan. Sa katabi lang ng dalawang heart sa likod. Yun ang dalawang heart, may line dyan. Itong line na to, hindi niya posibilidad tinutuko yung uh, kanal, kundi posibilidad na dahil may mga dot na rin dito. Yan, may mga dot siya dito. Ibig sabihin, pwedeng mga bato ang dadaanan mo dito. Yan, ibang dot dito. So ito yung pattern. Solve na natin ang ginawa nila. Ayan. Sa susunod na step natin, kung doon ka babase sa heart na parte na yon, itong emboss, ta-travel ka papunta dito sa ibabaw. Pa-travel ka papunta sa ibabaw. Ayan. Ibig sabihin mga boss, ito na naman yung ma-encounter natin. Dito tayo lalapit. Dito na parte at dito. Doon. So ibig sabihin, kung dito ka uh, tatambay sa line na to, ibig sabihin left and right treasure. Prospect na isa doon sa gitna ng kanal na open at do, dito sa kabila. Tapos may mga guide mga boss. May guide siya dito. Bakit may guide? Para ituro ka doon sa sentro. Dito parte yung sentro. Para lang mas mabilis mga boss, at ah, hindi naman matatawag na mabilis, para mas, mas klaro kahit na medyo tayo tatagal. Ang importante is binabasa natin ng uh, step by step para sigurado. Kung sa Bisaya pa, tinamban nga pagbasa. Para nga wala gyud, walang sipyat na magaganap mga boss. Ngayon, itong line na to, involved na dito yung compass para uh, may magdagdag na confirmation. So magdagdag nga confirmation mga boss. Kaya didikitan natin ang compass para para na din uh, maintindihan niyo at malaman. Kalain yung distansya siya mga boss ah, dito. Dikit natin, ang line nito, ang tatak niya dito ay nag-alignment siya sa ten to twelve degree sa compass. Ayan. So ten to twelve degree. Wala siyang magnetic stone mga boss. Tapos dito na parte, kukunan natin to ng compass din para sigurado. Ang line na to mga boss dito, Sa dulo na to, papunta dito ay kukunan natin ang kompas at ang nakatatak dito ay travel tayo papuntang east. Dito yung west, travel tayo papuntang east. Ibig sabihin dito sa tinatayon ko, travel tayo papuntang east. Ayan. So balik tayo. Ito muna yung hahanapin natin para masigurado, para mas maintindihan kasi dito pwede na ito yung direkta isentro natin. Kasi kung dito tayo babase, posibilidad na pagpunta mo dun sa dulo, counter sign lang yung mahanap mo. So ibig sabihin, ang hanapin natin dito yung tunay na line. Yung line dito, kung isipin natin, may mga kagaya nito, straight siya. Tapos may naka ano dito, nakakurba. Ibig sabihin bato yung tatamaan. Another naman, travel ka ng kaunti, tapos stop naman, bato naman yung tatamaan. Ibig sabihin bato is that. At sa susunod, travel ka na naman, ma-encounter mo yung bato na pormang numero eight na bato. So ibig sabihin, bato na numero eight, ito yung last na ma-encounter natin pag tapos natin mahanap tong line na to o tinatawag na arrow. Tapos sa dulo, may tulis siya para siyang uh, diamond ang pagkatulis na combination dito. Ayan o, yung tulis. So, ibig sabihin, ang tulis ang susundan natin, pointer to east. East and travel mga boss. So yung line na to na tinatawag kong ten, uh, ten degree, ito siya, ito yung kanal. Ito yung kanal mga boss. Kung sa malayuan na titignan natin, ayan yung kanal mga boss. Ayan yung kanal. So klarong klaro. So ito yung kanal siya mga boss ha. Ito yung kanal. Na ayan, yung connected. Kaya kung tatansyahin natin gamit yung compass, tugmang-tugma siya doon sa ten degree na ano na natin sa compass sa bato kanina. Yan siya mga boss. Ito yung line. So di na natin mga boss uh, hanapin yung mga mga dot na tinutukoy ko doon sa line kasi mas lalo kayong malito doon. Importante nakita natin yung kanal na tinutukoy ko. Ito yung kanal harap na konektado dito sa likod. Ang kukunan lang natin yung sinasabi kong ten degree, nakuha na natin. At saka ang harap niya ay kanal na to, at doon sa arrow na yon ay sinasabi kong east travel. So hanap tayo ng arrow na ta-travel. So may legit marker pa oh, mga boss.
So ito yung uh, arrow uh, point travel mga boss. Ayan. Ito sa gitna ng kanal. Tapos mayroon siyang line dito, ayan oh. Kung didikitan mo siya ng compass, ang tinutukoy at pinapakita niya dito ay alignment siya sa east. So, ibig sabihin, doon tayo dadalhin talaga sa bandang east na yon. So di natin matutukoy kung ilang metro pa kung ibabase natin doon sa marker. Kasi ang kailangan doon ay countersign doon banda or dito para mag counter cross siya doon sa dulo. Kasi di mawala yung countersign doon sa unahan para makita natin yung sentro. At sa unahan mga boss, continue niya ang ito pa. Ayan. Connected niya doon sa tulis. Ayan o, yung tulis. Arrow. Ang tinutukoy din dito sa arrow, ganun lang din ang tinutukoy mga boss. Target niya yung ten degree line ng kanal, itong gilid. At ayan pa yung isang sikretong marker dito na ang line din, gilid din ang tinutukoy, pinapakita. Ganun lang din. Alignment talaga. Connected siya sa east, east to west ninety degree. Ayan siya mga boss. Yung gilid. Ibig sabihin travel tayo dito. Dito talaga mahanap natin yung marker sa baba. Yung rectangle. Ayan o. Ayan siya mga boss. Kaya kung ganun yung gagawin mo para masolve yung hinahanap natin, ganun lang ang diskarte. Kailangan na compare bawat line at buong shape ng bato para matukoy at malaman kung saan yung tunay na spots. Actually mga boss, dito halos tadtad ng mga marker dito, marka. Halos na lahat ng mga bato minarkahan, naka-pattern talaga, nakapasol. Pero kung halos lahat ng mga bato pag iinteresan mo, kukunan mo lahat ng mga uh, angle na yon, kukunan mo na, pansinin mo lahat, talagang hindi mo masosolve yung pattern. So yun lang yung bato na binasa natin. Tapos yung tinutukoy niya andun. At yung isa andito sa baba. Ito lang yung emboss na sinasabi ko. Ito. At ang pinaka maganda talaga na compass gagamitin mga boss, ito. Bakit siya ito? Ito yung kung ididikit mo to sa bato talaga ay halos tugma. Tutugma lahat doon sa measurement dito.
Ito dito. Bigay ko ng sample. Ayan siya oh. Ayan oh. Yung malalim. Ayan oh. Ayan oh. Tapos makapasok yung kompas. At dito, ganun lang din oh. Tignan niyo yung slope niya, slanting niya dito, ng cutting niya. Ayan oh. Ayan. Kaya ito yung pinakamagandang kompas kung gagamit ka sa pagtitreasure, kasi lahat ng mga nasa kanto, kagaya ng mga arrow na to, ay madidikatan mo ng kompas. Talagang makukuha mo yung tamang degree. Hindi pwedeng mata-mata lang na sa malayo mo siya kukunan. Kailangan may kukunin ka sa distansya. Maliban kung may magnetic stone, kukunan mo din siya ng pamalapitan. Kasi yung magnetic stone, malaking tulong yan mga boss, para malaman kung ilang degree talaga. Kung may magnetic, malaking tulong din yan. Kagaya niyan, oh. Alignment siya sa east-west. Yung kompas. Pag malaki na to, pwede hindi mo idikitan ng kompas. Ayan.